Ang saging na saba ay hindi lamang isang simpleng prutas sa Pilipinas, ito rin ay isang bahagi ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino. Sa bawat sulok ng bansa, makikita mo ang mga nagtitinda ng saging na saba sa mga tindahan, pamilihan, at palengke. Ang pagkuha ng saging na saba ay hindi lamang isang simpleng transaksyon ng pagbili, ito ay isang paglalakbay sa kultura at panlasa ng bansa. Ang paggamit at pagpapahalaga sa saging na saba sa Pilipinas, ang saging na saba ay hindi lamang isang prutas, ito ay isang sangkap sa maraming tradisyonal na pagkain tulad ng turon, maruya, at banana cue. Ang saging na saba ay may malasakit na binibigay sa mga bisita at karaniwang handa sa mga okasyon tulad ng piyesta, kasal, at kahit na simpleng salu-salo sa bahay. Ang proseso ng pamimili. Sa bawat palengke sa Pilipinas, ang pagsasama-sama ng mga nagtitinda ng saging na saba ay isang karaniwang tanawin. Sa oras na dumating ka sa palengke, agad kang sasalubungin ng makulay na mga saging na nakasabit sa mga bangketa. Ang tamis ng bango ng saging na saba ay kahanga-hanga at hindi mo mapipigilang maglakad papalapit para bumili. Ang mga uri ng saging na saba. May iba't ibang uri ng saging na saba na maaari mong makita sa palengke. Mayroong malalaki at masustansyang mga saging na saba at mayroon ding mas maliit na mga uri na masarap pang gamitin sa mga pagkain tulad ng maruya. Ang bawat uri ng saging na saba ay may kani-kanilang lasa at paggamit sa pagluluto. Ang pagpili ng tamang saging na saba. Kapag pumipili ng saging na saba, mahalaga ang pagtingin sa kulay at kahulugan nito. Ang mga saging na saba na mayroong kulay na hindi pa kulay golden ay maaaring hindi pa sapat na hinog at maaaring maging matigas. Subalit ang mga saging na saba na may golden yellow na kulay at may mga bahid na kayumangging kulay ay karaniwang magiging matamis at malambot. Ang pagtawad. Isang mahalagang bahagi ng kultura ng pagbili sa Pilipinas ay ang pagtawad. Kahit na ang presyo ng saging na saba ay maaaring mababa na, karaniwan pa rin ang pagtawad bago ang final na transaksyon. Hindi ito lamang tungkol sa pagtitipid ng pera, ngunit isang paraan ng pakikipag-ugnayan at pakikipagkapwa-tao sa mga nagtitinda. Ang pagpapahalaga sa lokal na produkto. Sa panahon ngayon na ang maraming imported na produkto ay mas pinipili ng marami dahil sa kanilang popularidad, mahalaga pa rin ang pagpapahalaga sa lokal na produkto tulad ng saging na saba. Hindi lamang ito nagbibigay ng suporta sa lokal na ekonomiya, ngunit ito rin ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa sariling kultura at tradisyon. Ang pagluluto ng saging na saba. Pagkatapos mong bumili ng saging na saba, maaari mo itong ipreparang iba't iba pang paraan. Maaari itong gawing maruya, banana cue, o kahit na ipakitang prutas lamang.
Ang saging na saba ay isang prutas na napaka-versatile at maaaring gamitin sa maraming paraan ng pagluluto. Ang halaga ng saging na saba sa ating kultura. Sa huli, ang saging na saba ay higit pa sa isang simpleng prutas sa Pilipinas. Ito ay simbolo ng pagkakaisa, pagpapahalaga sa lokal na produkto, at pagmamahal sa tradisyon at kultura ng bansa. Sa bawat kagat ng saging na saba, mararamdaman mo ang tamis ng pagiging Pilipino at ang yaman ng ating kultura.